Auto. Yan mga kadiskarte, panibagong video na naman. Nandito tayo ngayon sa third floor ng Robinson. Magpa-price update tayo ng Oppo. Yan, mga naghahanap ng Oppo. Oppo A57. Punta lang kayo dito sa third floor ng Robinson. Mga naghahanap ng budget phone. Dito nga pala guys, sa video na to, dito yung nag brown out, mamaya makikita nyo. Yan, Oppo A78. Oppo A series, Oppo A78, 3999. Meron din silang mga great sale, less 1,000 o kaya 500. Punta lang kayo dito guys. Oppo A96. Yan guys. Yan, great sale, 6,999 lang. Oppo A17. Yan o, na-vlog na dati yan nung nakaraan. Less 500 siya ngayon. Yan, less 500 din. 4999 lang. Oppo A16 ata to guys. O, Oppo 16K. Tama. Yan guys. Dito nga sa video na to, dito na yun magpa-brown out. Auto. Brown out guys. Kailangan pati ko ay. Hala. Hala.
Timing si sir ay. Maganda, maganda yan, sir. Pang ano pa yun ng vlog mo?
Ano yan sir? May nagsabog.
Siguro.
Ano?
Page po yan, sir, ng vlog mo, sir. Anong page mo, sir? Follow na.
Diskarteng Oragon, sir.
Sige, sir.
Yan, sir. Shout out kay sir. Yan, pinayagan nila ako mag-vlog sa concept store nila.
Page mo, sir. Ano?
Yan guys, nag Brown out. Pero pagpapatuloy natin yung vlog natin. Yung mga naghahanap ng Oppo, punta lang kayo dito sa concept store nila. Yan guys, kabila. Reno 10 series.
Wala, sir. Take your time.
Sige po. May page po niyo yung store nindo, sir?
Sir?
May page po kamo?
Si store, kaya sa
Pwede ko po kayang ilag sa description para kung sakali.
Iyo.
May